At last, naabot na ko sa falls. Kasi tawag gani nga falls? Ha? Unsa? Babag? Falls. Kaya nga ng babag. So daghang daghang nagngalan ani nga falls na ay Paraiso, na ay say gitawag siya og kuan kanang basta Riverside. Pero well known siya as Riverside Falls. Ang nakanindot ani nga place kay ang baliti nga tree or something, dako nga kahoy, dayon in between sa kahoy nga duha ka buok dagko kani dayon waterfalls. Ngayon before mohulog ang tubig manggod kay moagi sa siya sa hagdan-hagdan nga bato nga kuan gyud siya, mura siya gituyo og landscape og arrange ang bato nga nakahagdan-hagdan gyud siya nga there 1 2 3, tulo ka layer sa hagdan. Mao ni siya distinct feature sa Riverside Pianon. Pero I don't know pa yet kung sakop pa gyud siya sa Labason or sa Kalawit. Basta natoy boundary diri.